Hello! Good morning! Shout out sa mga lalaki nga ang mga utin nyo daw parang bibiplo. Tapos alam nyo yung General, sa kuya, PM kayo sa akin, na kunin nyo ko sponsor sa mga jersey nyo dahil nagbabasket kayo. Sino nagsabi sa inyo mabasket kayo? Mga mangita nyo ang nangangasim nga ba Datu Puti ng lasa. Tapos sabi ko magbibigay ako katapusan, wag naman yung hindi pa katapusan. No, kagitnaan pala, PM na kayo, tawag-tawag, alas 4 pa lang ng umaga, nagapanawag na kayo. Ano kayo? Alarm clock? So magbibigay ako ba galing sa puso ko, wag nyo akong gawing obligasyon ko kayo, kay hindi ko naman kayo matikman, kay alam nyo naman ang mga hita nyo, may mga palugot na minsan sa kakabasket, yayain kayo na doon matulog sa bahay, hindi pa kayo pwede, may practice. So ano ang beauty ko? Magbibigay ng jersey, after all, mag-shirt share ako sa inyo. Hi, hello, hello, hello. Hindi naman kayo tumitingin sa akin, doon naman sa girlfriend nyo. Bali, ako yung tagabigay, sila yung tagahanga nyo, tapos sila yung kasama nyo sa milk tea. Huwag kayo hingi-hingi sa akin, ha? Bigyan ko kayo ng formalin karon. Nahihirapan ako sa buhay ko, dinagdagan nyo pa ang problema ko. Magbibigay lang ako diyan, pero hindi naman yung obligasyon ko kayo. Minsan natutulog ako, akala ko kung ano na nga mga GCash ang nagaraging-ring sa cellphone ko. Tumatawag kayo, hingi lang pala kayo ng sponsor din. Not all the time nag-sponsor ako, ha, kasi may mga pamangkin, di ako pinapaaral, kaya hanap muna kayo ng mga iba doon, yung mga walang maintenance na bakla. Ako nga may mga omeprazole, ako nga tinitira, may mga tinitira pa akong mga kapitbahay namin. Aso lang <laughs> kapitbahay. Tapos ng ano, ng mga ano, ng amlodipine pang tinitira ko na 5 milligrams, kaya bangag ako ngayon, plus ng kape na ito. Kaya huwag kayong kaganyan-ganyan, ha? I always remind you nga kung gusto nyo may solusyon, hanapan nyo ng ano yan, hindi kaya iasa nyo sa tulad ko nga member ng PWD at saka SPG. SPG sobrang patay gutom. Bye!